Hindi lahat ng pangarap ay may kasamang kaligayahan. Sa likod ng ngiti at tapang ng isang OFW, may mga lihim na kwento ng sakit, sakripisyo at pagkabigo. Pakinggan natin ang isang kwento ng isang OFW, isang ina, isang asawa, at isang babaeng nagmahal at nasaktan. Dear Ate Kikay, itago niyo na lang po ako sa pangalang Karla, tubong probinsya at isang OFW. Pangarap ko na mabigyan ng magandang buhay ang aking mga anak. Kaya't napagdesisyonan ko na mangibang bansa. Habang nakaupo ako sa bangko, nakikinig ng malungkot na tugtog sa gitara, lumapit ang aking ina. Karla, anak, sigurado ka na ba sa desisyon mo? Ang layo ng pupuntahan mo. Baka mahirapan ka doon. Habang kinakausap ako ng nanay ate, nakangiti lang ako. Pero halata ang lungkot ng aking mata. Nay, para rin naman po ito sa kinabukasan nila Miguel at Anghel. Hindi pwedeng puro pangarap lang tayo. Kailangan kong gawin ito para sa kanila. Niyakap ako ni nanay. Alam ko na nag-aalala siya sa pag-alis ko. Iba ang buhay sa ibang bansa, anak. Tandaan mo, kahit anong mangyari, huwag mong kalimutan kung sino ka at kung ano ang halaga mo. Nakaalis ako, ate. Pagdating ko sa gitnang silangan, sa paliparan ng Middle East, nakita ko na ang paligid ay moderno. Pero halata ang kaba habang hawak ko ang maliit kong maleta.
Ito na yata ang simula ng bagong buhay ko. Kailangan kong magpakatatag. Pero bakit parang ang bigat-bigat ng pakiramdam ko? Sinalubong ako ng isang Pinay na recruiter, si Ate Lisa.
Karla, welcome! Huwag kang mag-alala. Matutulungan kita. Dito sa amo mo, madali lang ang iyong trabaho. Basta't sundin mo lang sila at tiyak na magkakasundo kayo.
Sumasabay na lang ako, Ate Kikay. Pero halata ang kaba ko. Salamat po, Ate Lisa. Sana nga po ay maayos ang lahat. Habang naglilinis ako sa bahay ng aking amo, ate, pinagmamasdan nila ako. Hindi biro ang maging kasambahay sa isang banyagang bansa, ate. Ang bawat kilos mo, sinusuri. Ang bawat salita, bawal magkamali, pero iniisip ko na lang si Miguel at Angel. Para sa kanila ito. Habang naglalaba ako, tinititigan ko ang aking cellphone at larawan ng aking mga anak. Binubulong ko sa aking sarili na para sa inyo ito, mga anak ko. Isang gabi, tumawag sa akin ang aking asawa na si Raul. Umiiyak ako habang kausap ko ang aking asawa sa telepono, ate.
Karla, mahirap dito sa bahay. Kulang ang pinapadala mo. Hindi ko na alam kung paano ko pagkakasyahin ang pera.
Raul, ginagawa ko na ang lahat. Hindi pa pwedeng intindihin mo naman ako kahit ngayon lang.
Kung nandito ka lang sana.
Binaba ni Raul ang telepono, ate.
At tuluyan na akong umiiyak. Noon pa man, alam kong malayo ang agwat naming mag-asawa. Pero hindi ko inaasahan na magiging ganito kahirap. Sa bawat gabi, tinatanong ko ang sarili ko, hanggang kailan ako magsasakripisyo? Malungkot ako, ate. Umiiyak sa ilalim ng buwan. Sa likod ng bawat padala at ngiti ng isang OFW, may sugat na hindi madaling maghilom. Inaalala ko na lang noong kasama ko pa ang aking pamilya bago ako umalis sa Pilipinas, ate. Sa likod ng aking sakripisyo para sa aking pamilya, may mga lihim na unti-unting nalalantad. Isang masakit na katotohanan. Ito ang bahagi ng kwento kung saan ang puso ko ay nasusubok at ang pagtitiwala ay nababasag. Habang nagluluto ako sa kusina ng bahay ng aking amo, nakausap ko si Laila, isang kapwa kasambahay ko na mula sa ibang bansa.
Uy, Karla, ang tagal mo na rito sa bahay na ito. Hindi ka ba nalulungkot?
<laughs> Nalulungkot din, Laila. Pero iniisip ko na lang ang mga anak ko sa Pilipinas. Para sa kanila ang lahat ng ito.
Alam mo, Karla, ikaw ang pinakababait na Pilipina na nakilala ko. Pero alam mo, minsan, kailangan mo ring isipin ang sarili mo.
Ano ang ibig mong sabihin, Laila?
May napansin kasi ako sa'yo, Karla. Lagi ka na lang nakatingin sa malayo habang nagsi-cellphone. Sigurado ka bang okay ang lahat sa Pilipinas?
Tumahimik na lang ako, Ate Kikay. Naaalala ko ang huling tawag ni Raul sa akin.
Isang gabi, habang nasa loob ako ng kwarto at hawak ang aking cellphone, may tumatawag sa akin na galing sa isang unknown number.
Karla! Ako si Ana.
Ana? Sinong Ana?
Ako ang babae ni Raul.
Biglang tumigil ang aking mundo, ate. Habang nakatingin sa aking cellphone, hindi ako makapagsalita, Ate Kikay.
Alam ko na OFW ka at nasa ibang bansa ka para sa pamilya mo. Pero matagal na kaming nagkikita ni Raul. Karapatan mong malaman ito.
Hindi! Hindi totoo yan. Mahal ako ni Raul. Para sa kanila, ang lahat na ginagawa ko.
Kung mahal ka niya, bakit nandito siya sa bahay ko?
Natulala ako, Ate Kikay. Nabitawan ko ang aking cellphone. Sa sumunod na araw, tahimik lang ako habang naglilinis. Dahil sa bigat ng aking kalooban, ate. Akala ko sapat na ang sakripisyong ginawa ko. Paano mo malalabanan ang distansya kung ang taong mahal mo ay unti-unti nang lumalayo? Pinipilit kong ituloy ang aking trabaho. Pero bumalik-balik sa isipan ko ang sinabi ni Ana sa akin. Lumapit si Laila sa akin at nag-aalala.
Karla, may problema ka ba? Mukha kang may iniisip.
Laila, paano kung ang taong ipinaglaban mo, hindi ka na pala ipinaglalaban?
Alam ko na masakit, Karla. Pero minsan, kailangan mong piliin ang sarili mo.
Bigla akong napaisip sa mga salitang iyon ni Laila. Pagdating ng gabi, habang nakaupo ako sa maliit na mesa, naisipan kong sulatan si Raul. Habang binabasa ko ang sulat ko para kay Raul, hindi ko mapigilan ang lumuha, ate. Raul, hindi ko alam kung saan ako nagkulang. Ginawa ko ang lahat para sa pamilya natin. Pero bakit parang ako lang ang lumalaban? Kung totoo ang sinabi ni Ana, paano pa ako makakabangon? Mahal ko kayo, pero ngayon, hindi ko alam kung kaya ko pang magtiwala. Tumulo ang aking luha sa papel habang iniipit ang sulat sa aking diary. Habang mag-isa ako sa kwarto, tumunog ang voicemail mula sa Pilipinas.
Karla, sana mapatawad mo ako. Pero hindi ko alam kung kaya kong itigil ito.
Alam mo, Ate Kikay, sa pag-ibig, minsan ang sakripisyo ay hindi sapat. Natanong ko sa aking sarili, kailan ko naman pipiliin ang sarili ko? Isang umaga, habang nakatingin ako sa larawan ng aking mga anak, naisipan kong sumulat sa kanila.
Miguel, Angel, patawad kung hindi ako laging nandyan para sa inyo. Ginagawa ko ang lahat para bigyan kayo ng mas magandang kinabukasan. Pero ngayon, napagtanto kong hindi ko pwedeng kalimutan ang sarili ko para lang sa iba. Mahal na mahal ko kayo mga anak at ipapangako kong babangon ako para sa atin. Napagdesisyonan kong umuwi sa Pilipinas, ate. Kaya't inayos ko ang aking maleta. Habang nagkape kami sa kusina ni Laila, ate, tinanong ako ni Laila.
Karla, kanina pa kita napapansin. Mukhang malungkot ka at parang may bigat kang dinadala.
Tama ka, Laila. Matagal ko nang kinalimutan ang sarili ko. Pero ngayon, alam kong kailangan ko nang bumangon. Mag-resign na ako at babalik na ako sa Pilipinas.
Karla, sigurado ka na ba? Napakalaking hakbang yan.
Oo, sigurado na ako, Laila. Tapos na akong magpakatanga. Ang pamilya ko ang dahilan ng lakas ko. Pero hindi ko na hahayaang gamitin yun para sirain ako ng iba. Umuwi ako, ate. Naglalakad ako habang hawak-hawak ko ang aking maleta. May halong lungkot at kasiyahan ang aking nararamdaman. Hindi madali sa akin ang desisyon kong ito. Iniwan ko ang aking trabaho na naging buhay ko sa loob ng maraming taon. Habang nasa eroplano ako, nakatingin ako sa ulap at iniisip ang aking mga anak.
Hapon na nang makarating ako sa aming probinsya. Bumaba ako ng jeep, bitbit ang aking maleta at sinalubong ako ng aking dalawang anak. Tuwang-tuwa ang aking mga anak nang nakita nila ako. Tumatakbo sila palapit sa akin at sumisigaw. Nanay! Nanay! Niyakap ko sila ng mahigpit at napaiyak ako sa tuwa. Mga anak, andito na si nanay. Hindi na ako ulit aalis. Nagyayakapan kami ng aking mga anak ate. Biglang dumating si Raul.
Karla, patawarin mo ako.
Raul, patawad. Pipiliin ko na ngayon ang aking sarili. Hindi na para sa'yo ang buhay ko. Ayusin mo ang buhay mo. Pero hindi na ako magpapagamit pa. Naglakad ako papasok sa bahay kasama ang aking mga anak. Iniwan si Raul na nakatulala. Umupo ako sa bangko, nakatingin sa langit habang kausap ang aking inaate. Karla, anak, anong plano mo ngayon? Maghanap ako ng trabaho dito, Nay. Hindi ko man agad makukuha ang dating kinikita ko sa abroad, pero mas mahalaga na nandito ako para kina Miguel at Angel. Ngayon ko lang ulit nararamdaman na buo ako. Alam mo, Ate Kikay, sa bawat sugat ng nakaraan, may pag-asang naghihilom. Sa bawat luha, may lakas na tumutubo.
Masaya kaming naglalaro sa bukid ng aking mga anak. Hindi lahat ng sugat ay kailangang mag-iwan ng galit. Minsan, sapat na ang pagmamahal sa sarili upang magpatuloy. Ako si Karla at ito ang kwento ng aking buhay.